Hindi pamilyar kay Jona ang silid na nagisnan. Madilim at mabahong amoy ang sumalubong sa kanyang ulirat. Tinangka niyang bumangon at hindi siya makakilos. Noon niya natuklasan na nakatali pala siya sa kamang kinahihigaan. Narinig niya ang pagbukas ng pintuan. Kasunod niya ay ang pagliwanag ng buong silid. Kumusta ang pakiramdam mo, Jona? Nakangiting tanong sa kanya ng babaeng nakatayo sa kanyang paanan. Ikaw? Galit ang reaksyon ni Jona nang makita si Riza. Sarili niyang kapatid, ngunit nagawa siyang ipakidnap. Ano naman kaya ang binabalak nitong gawin sa kanya? Bakit mo ginawa sa akin to? Nanunumbat na tanong ni Jona sa kapatid habang tinititigan ito ng matalim. Gusto ko lang maranasan kung paano ang mahalin ng ama at lola. Sagot ni Riza na sumili sa labi ang misteryosong ngiti. Gumuhit ang pagtataka sa mukha ni Jona sa sinabi ng kapatid. At bago pa man makapagtanong ang dalaga kung ano ang ibig nitong sabihin, ay pumasok na si Joel sa silid. Natatandaan mo pa ba si Joel, Jona? Tanong ni Riza na itinuro ang tinutukoy na lalaki. He's a plastic surgeon. He came from state. He's very good pagdating sa pagriretoke ng mukha. Binayaran ko siya ng malaking halaga para maranasan ko kung paanong mahalin ni Zoren at ng sarili kong ama at lola. Hindi kita maintindihan, sabi ni Jona. Nanangunot ang noo. Isang misteryosong ngiti ang muling pinakawala ni Riza. Binalingan nito si Joel. Do your work now. Binuksan ni Joel ang dala nitong medicine cabinet at saka inilabas ang mahabang karayom. Ngumisi ito nang lumapit kay Jona. God! Bulalas ni Jona nag-hysterical sa takot. Huwag please. Ngunit hindi siya pinakinggan ng lalaki. Itinarak nito sa kanyang katawan ang karayom at muli na naman siyang nawala ng malay. Nakabalot na ng benda ang mukha ni Jona nang muli siyang magkamalay, kaya wala siyang ibang nakikita kundi ang kadiliman. Maliban sa pamamanhid ng kanyang katawan, ay nakaramdam siya ng matinding kirot sa mukha. Umungol siya ng sunod-sunod at sumigaw. Tinatawag ang pangalan ni Riza at nagmamakaawang kalagan dahil hirap na hirap na siya. Pakiramdam na iiipit na ang mga ugat ng kanyang magkabilang binti at braso. Huwag kang maingay dyan. Narinig niya ang singhal ni Riza na sa pakiramdam niya ay nasa tabi lamang niya. Riza, ano bang ginagawa mo sa akin? Umiiyak niyang tanong. Inaano niyo ba itong mukha ko? Hindi siya sinagot ng kapatid. Riza, ano ba? Magsalita ka. Nag-hysterical na naman siya. Kapag hindi ka tumahimik dyan ay masisira ang mukha mo. Pananakot sa kanya ni Riza na may bahid na katotohanan dahil naramdaman niyang lalong kumirot ang kanyang mukha. Ngunit hindi tumahimik si Jona. Patuloy siya sa pag-hysterical. Tinawag ni Riza si Joel at inutusan itong patahimikin siya. Isang matulis na bagay ang muling tumarak sa kanyang balat at muli na naman siyang binawian ng ulirat.
Malaya nang magkabilang kamay ni Jona nang muli siyang magkamalay. Kinapa niya ang mukha at wala naman siyang naramdamang kakaiba, maliban sa magaang-maga ng pakiramdam niya. Para siyang papel. Naisip niyang parang ang tagal niyang nakatulog. Gising ka na pala, Sleeping Beauty. Nasyak si Jona nang makita ang sariling nakatayo sa kanyang paanan. Kinapa niya ang sarili at litong-lito kung bakit naging dalawa siya. Huwag ka nang magtaka, Jona. High-tech na ngayon kaya nalipat sa akin ang mukha mo. Noon lamang natuklasan ni Jona ang si Risa ang babaeng nakatayo sa paanan niya. Risa, ano tong ginagawa mo? Naglapat ang magkabilang ngipin niya sa galit. Hindi pinansin ng kapatid ang sinabi niya. Sa halip ay inabutan siya nito ng salamin. Here, look at yourself, my darling sister. Nanginginig ang kamay na inabot ni Jona ang salamin at ganoon na lamang ang panlalaki ng mga mata niya nang makita ang mukha ni Risa. Ikaw na ngayon ako at ako ay ikaw, sabi ni Risa ngumiti ng matamis. Sinasayang mo lang ang oras mo sa ginagawa mo ito, Risa. Sabi ni Jona ang nagtagas ng mga bagang. Hindi ako tanga upang manahimik sa ginawa mo ito. Malalaman nina Papa at Lola na isa kang impostor. Isang malutong na tawa ang pinakawalan. Wala ni Risa. Iyan ay kung mabubuhay ka pa, my darling sister. Kaagad na rumehistro sa utak ni John ang sinabi ng kapatid. Alam niyang balak nitong patayin siya. Madalas kong marinig na sinasabi sa akin ni Papa na bobo raw ako. Hindi katulad naman naging number one sa klase. Pero sino ngayon ang mautak sa ating dalawa, Jonah? Buong kayabangang itinuro nito ang sarili. Hindi ba ako? Hindi malaman ni Jonah kung ano ang dapat sabihin upang magbago ang iniisip ng kapatid. Sa tingin niya, inalipin na ito ng kasakiman. Galit na galit ako sa inyong lahat, Jonah, at ito lamang ang tanging paraan upang makaganti ako sa inyong tatlo. Tumawa ng malutong si Risa. Nagdudulot ng kilabot kay Jonah ang tawa ng kapatid. Mamamatay ka, Jonah, at kapag nakita ang bangkay mo, iisipin ng lahat na patay na ako. Nobody will know na buhay pa pala si Risa sa katauhan ni Jonah. Inalipin ng takot ang dalaga sa narinig. Dahil sa kapatid kita, ay hindi ako ang mismong papatay sa iyo. Tinawag ni Risa si Joel. Mahigpit na yakap ang isinalubong ni David sa kanya nang dumating siya. Jonah, iha, saan ka nagpunta sa loob ng ilang buwan? Malumanay na tanong ni David. Kinidnap po ako ni Risa, Papa. Kaagad na sagot ng dalaga sa malungkot na tinig. Mabuti na lang at nakatakas ako. Kung hindi ay tiyak na patay na sana ako ngayon. Nagtagis ang magkabilang bagang ni David sa galit. Sinasabi ko na nga ba't hindi gagawa ng mabuti ang kapatid mong yun. We can't save her anymore. Talagang demonyo na ang laman ng utak niya. Nagbalik tuloy sa isipan ni David ang nakaraan, ang mapait na sinapit ng kanyang asawa sa kamay ng isang rapist na ang naging bunga ay si Risa. Tama ang kasabihan kung ano ang puno ay siring ng bunga. Tama ho kayo, Papa. Inalipin na ng demonyo si Risa. Kung ano-ano na ang naisip niyang gawin. Saglit na tumigil ang dalaga sa pagsasalita at saka umiyak. Sa tingin ko ay nasisiraan na siya ng ulo. Nasaan na siya ngayon? Interesadong tanong ni David. Nandun po sa bahay ng isang Ilang na lugar, sagot ng dalaga na patuloy sa pag-iyak. Pero sigurado akong wala na siya doon ngayon. Kailangang makita ko siya upang mabawi natin ang malaking halagang ninakaw niya. Wika ni David na naggalawan ng mga muscle sa panga. Huwag niyo na po siyang saktan oras na makita niyo siya, Papa. Sabi ng dalaga sa nakikiusap na tinig. Kahit ganun siya ay kapatid ko pa din siya. Bumuntong hininga si David at nagpalakad-lakad. Tinik sa buhay ko ang Rizang iyon, anak. Simula pa lang ay wala na siyang ibang naidulot sa akin kundi sama ng loob. Punong-puno na ako at ubos na ang pasensya ko. Ikinumpas ni David ang kamay sa hangin habang nagsasalita. Are you planning to do now, Papa? Interesadong tanong ng dalaga. May mga private detective na akong inutusang hanapin siya. At kapag natagpuan siya ng mga yun, ay wala na akong ibang choice kundi ang hindi na ituloy ni David ang ipasana niyang sasabihin. Nakatitig ang dalaga kay David at hinihintay ang susunod nitong sasabihin. Ipapakulong mo ba si Riza, Papa? Hindi sumagot si David. Bumuntong hininga lamang ito. Hindi nangulit ang dalaga. Hinadkan nito ang magkabilang pisngi ng ama bago pumasok sa silid ni Jonah. Jonah, bulalas ni Soren nang lapitan siya ng dalaga sa salas. Nasa mukha niya ang labis na pananabik dito. Soren, puno ng emosyong sambit ng dalaga, sabay ang mahigpit na pagyakap sa kanya. Kumandong ito sa magkabila niyang hita at saka ipinupulupot ang magkabilang braso sa kanyang leeg. I miss you very much. Anas nito kasunod ang paglapat ng mga labi sa kanya. Mapusok ang halik na iyon ng dalaga. Bagay na ikinagulat ni Soren. Hindi ito dating agresibo. Konserbatibo ito pagdating sa katawan. Hmm, what made you so romantic? Tanong ni Soren nang magkaroon ng pagitan ng kanilang mga labi. Ngumiti ang dalaga at muling siniil ng halik ang nakaawang niyang bibig. Dumaitin ng husto ang malulusog nitong dibdib sa katawan niya. Huwag kang magtaka, Soren. Na-realize ko lang na mahal na mahal pala kita. Kaya ako nagkaganito. Nang manganib ang buhay ko, doon ko nabuksan sa aking isipan na ibibigay ko sa ang lahat ng kaya kong ibigay. Sabi ng dalaga nang tigilan nito ang kahalik sa lalaki. Kung namatay ako, Soren, mamamatay akong baon sa hukay ang pagsisisi dahil hindi ko nagawa ang lahat para patunayan sa iyong mahal na mahal kita. Seryosong seryoso ang mukhang wika nito. Napangiti si Soren sa tinura ng dalaga. I want us to get married, Soren. Malinaw na sabi ng dalaga. Are you sure? Kunot noong tanong ng binata. Pero paano ang pag-aaral natin? Hindi ba mas mabuting saka na tayo magpakasal kapag graduate na tayo? No, Soren. I can't wait it so long. Dalawang buwan na lang at gagraduate na sila sa college. Hindi malaman ni Soren kung bakit masyadong nagmamadali ang nobya. Pero alanganin talagang masyado, Donna. Let us wait for the right time, okay? Bumuntong hininga ang dalaga. Bakas sa mukha nito ang pagkayamot, ngunit wala itong nagawa kundi ang tumango.
Joel, saan mo ba itinapon ang bangkay ni Jona? Bakit hanggang ngayon hindi pa rin natatagpuan ang katawan niya? Sunod-sunod ang tanong ni Riza nang puntahan niya ang binata sa laboratorio nito. Hindi ko pa siya pinatay. Kaswal na sagot ni Joel na hindi inaalis ang tingin sa ginagawa. Naghahalo ito ng kung ano-anong likido sa isang malaking bote. Damn it! Nagmura si Riza sa galit. Bakit hindi mo pa siya niligpit? Niyugyog niya ang balikat ng binata, kaya natapon ang likidong nasa bote. Ano pa ang hinihintay mo? Ang makatakas siya. Hindi ko kayang pumatay ng tao, Riza. Sabi ni Joel na natapong likido nakatingin. Lalong nagalit si Riza sa sinabi ni Joel. Pinukpok niya ang mesa sa kaharap nito. Huwag ka nang magkunwaring mabuting tao dahil kilala na kita. Katulad ko ay masama ka rin, Joel. Inaamin ko, kalmanting sabi ng binata. Pero hindi kasing samang katulad ng inaakala mo. I'm sorry, darling. Nakailing nitong dugtong. Kung kaya ng loob ko, ikaw na lang ang pumatay sa kanya. What? Nanlaki ang mga matang reaksyon ni Riza. O bakit gulat na gulat ka? Nang uuyam na tanong ng Joel. Don't tell me na hindi mo rin siya kayang patayin, darling. Kaya ko, sabi ni Riza ang pinatapang ang tinig. Pero hindi sa sarili kong kapatid. Ang lakas ng tawa ni Joel sa sinabi niya. Ano naman ang nakakatawa sa sinabi ko? Tanong ni Riza ang nanikit sa galit ang mga mata. Nothing, sagot ni Joel na hindi pa rin maputol-putol ang pagtawa. Nag-enjoy lang ako sa kaisipang tumalab pala sa iyo ang kasabihang blood is thicker than water, darling. Huwag mo akong insultuhin at tigilan mo na ang katatawag sa akin, darling, dahil wala tayong relasyon. Inis na sabi ni Riza. But there's something happened to us one night when we are both drunk. Sabi ni Joel na kumindat sa kanya. Forget about it. Wika ng dalaga na kinontrol ang galit sa kausap. Nasaan si Jona? Nandun pa rin sa kwartong iniwanan mo sa kanya. Sagot ni Joel na dinila ng natapong likido. Inis na iniwanan ni Riza ang binata.